Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN.
Handumanan sa usa ka awit.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Jeline. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, itatago na lang.
RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Agat matatampo digda singan nga Jelen.
Recorded by Xthunder Gaming.
Ay, congrats, anak. Thanks, Ma.
Congrats, day.
Salamat, kuya.
May gani kay nakatambong pagid ko sa imong graduation.
Ha? Nga naman, asa man ka, kuya?
Mularga na na sa Manila imong kuya, day. Na may gi-offer ga trabaho inyong tiyo didto.
Ay, mao ba?
<laughs> Ay kabala ka. Mauli ra ko diri dayon.
<laughs> Huwaton ti ka, kuya.
Ay, salamat. Classmate lagi hapon ta.
<laughs> Mao lagi. Lainan ra ba gyud ko nga way kaila inig eskwela, uy?
Girl, nakakita ka sa usa na to ka classmate? Kato gwapo ba?
Ha? Wa ko makabantay.
Sabi sa tao eh. Ay, tura, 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 tura.
Gwapo bitaw, no?
Oo, nindot ko. Magkauyab mo, no?
Niyabag ka? Ikaw ra gyud may naguna-huna, ana.
Bitaw, seryoso ko.
Nahibaw kang wa pa na sa kong hunahuna ang mag-uyab-uyab. Og dili sa na mupunit og sama nako eh.
Ay, what kayo ba? Oh? I-add siya sa Facebook, girl. Suwayi lang.
Bahala ka, basta kay dili ko.
Or di sa salami account lang nimo kamo chat.
Ay, ambot nimo.
Oh, imo rong phone?
Imo oy. Abi, abi, abi. Ako i-silent.
Ako na lang.
Ay, ako na lang. Kay mawa ka sa mong focus.
Okay. Oh, kinsa man ni nag-chat? Clifford? Kinsa man ni? Oh, time pa. Ang classmate man ni namo nga gwapo. Ano nag niya? Time pa, be. Murag nahibaw na kog kinsay nag-add og nag-chat niya.
Ako na nilihok. Kailangan ngayon magka.
Yabag man ka, uy. Basig magtuo siya nga una-unahon kay kung.
Ay, sagdi lang good. Ang importante nga nilihok ka. Ug usa pa, dami account ra man sa nga atong gigamit good.
Bisan na.
Ala, ala, tay, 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 di tanoy sa din nato, toy.
Ayaw paglingi, day. Ayaw gid lingi, ha?
Kanong kulbaan man ka nga wa man sa kahibaw nga ikaw ang ni-chat niya.
Oh, <laughs> oh, day no. Eh, kilaay man ko eh. Oh. Naa naman sa day ni chat ni Clifford. Mag-una-una og chat, unya dili na mo reply. <laughs> Sige, good. Kalingawan din ako reply, bi.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao ba? Nagsige na mo chat ni Clifford.
Ako na lang sa siyang gitubayan, uy. Total, <laughs> wa pa bitaw siya makailan ako.
Unya, wa siya magi-video call or audio call man lang.
Wa man. Wa sa ko'y plano, no. Dami account ra ba niya akong gamit. Masakpan ko.
Ay noon sad. Nala sige, padayunan na. May na na diha, magkailhanay na mo.
<laughs> Nag-chat na sa si Clifford. Dili nimo ikalain kung mangita nako sa imong chat. Hala, gikulbaan man ko. <sighs> Ah, dili sa ko mo reply niya.
Uy, reply ni, uy.
Dili ko uy, wa ko kay bagon sa una ko pag-reply.
Nakagusto na kaniya? Ha? Magpangita na sad kasi iyang chat, ha?
Oo.
Oh, anya, magpakahoy-kahoy lang kaniya. O reply, oy. Kamo na ba'y pares sa project nato?
Ha? Ikaw di ay, ngano dili man kita Paris?
Si mama mo'y nagbuot, be.
Hi, Jeline.
Oh.
Ah, okay ra nimo kung sa mo ta magbuhat sa project?
Ah? Sige. May kuwang na to, hmm? Ah, Clifford? Huy, nagsige kag tan-aw sa imong phone. Unsa man na kay gipaabot? Ugma na lang nato tiwason.
Oh, nakoy gipaabot. Lain na dayaning padung ta manguyab pero <laughs> dili ta replyan.
Oh. Padung na siya manguyab nako.
Pero okay ra. Tiwaso lang na to na ato project.
Sige. Nagkilty man gyud ko ani, uy. Nagsige og paabot si Clifford sa reply. Wa siya kay bawo nga ako ang ka-chat. <sighs> Pila ka adlaw na nga. Wa ko maka-reply niya.
Na, nauli lagi ka.
Oh. Si Kuya Marco, nauli.
Oh. <laughs> Day. Sa mo gawin nga sige kagakos.
<laughs> Gimingaw man ko nimo, be. Ayaw pagbuot.
<laughs> Pastila na gid ning manghura. Gimingaw sa ko nimo, day.
<laughs> Ah, dali nak, kaon sa. Sigurado kong gikapoy kas imong biyahe.
Pila ka adlaw na pud nga. Wa na mo chat si Clifford nako.
Day. Inas mama ha nga mulakaw ko niya. Maligo sa ko.
Okay, kuya. Ay, kinahanglan na konsultihan si Clifford sa tinuod. Ako siyang tawagan. Oh. Tempa. Kang kinsa man phone ang niring? Ah. Kuya, imo... Tempa. Nganong ako maning kami account ang nigawas? Ah, pagmuna ko. Ngano na man sa phone ni Kuya Marco ang account ni Clifford?
Lagday, nangutan ako ni Clifford. Nag-deactivate man di ay siya sa Facebook.
Unsa? So kinsa dito imong gi-add nga daw man sa ni Clifford ang naa dito? Og nganong ako man kuya may nagdasa maong account?
May pangutan na imong kuya, day.
Nagbuhat ko og dami account og nakita na ako na nga. Og <laughs> maayo maghitsura ba ta? Mao nga akong gigamit. Og mao to. Naay ni ad og ni chat nako nga Lizel ang pangan.
Kuya, ako man si Lisel.
Ah, unsa?
Dami account na pud ni nako. Og dugay na ni akong gibuhat. Maong daghan na pud ko og friends nga wa ko makaila.
Ay kahanggaw ko di ay. Padonar ba unta ko mutugan sa tinuod kung si kinsa ko?
Ako sad unta, butug na sad unta ko.
<laughs> Ay.
Abi na ko makatug-an ako ni Clifford sa tinuod da.
Aw, tugani.
Kalain ka no?
Sultihi siya. For sure, nakagusto sa kaniya. Di lang tungod sa inyong, aw, sa atong mga chat. Nagkagusto sa gyud kaniya sa personal, di ba?
Kuya,
Unya, unsa pa may gipaabot nimo?
Lain na diyan padung ta manguyab pero dili ta replyan.
Kung ako palang unta iyang gipasabot ka panguyaban niya. Musulti ko sa tinuod. Pero dahil na sila ay nagustuhan.
So?
So ingon ani na lang gid ni. Itago na lang gyud nako ang akong gibati para niya.
Eh, Jillian!
Sakit na hunaon nga nag-assume ko nga nami chance ni Clifford. Pero dinhi ra gid ay mikutob. Og wa sa gyud ko'y kaisog nga musulti niya sa tinuod akong gibati. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kadto mga higalan kaagi ni Jillian nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kanagulahan, itatago na lang. Agi gibuhatan ni sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Canals. Kamausap mga higala ug mga suking tigpaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit.
I-address lang nining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.